Ito pala yung manok labuyo na nahuli ni pare.
Oo.
Ayan o.
Ano na siya? Ano to? May halo na na.
Andito ako sa kubo ni pare Ronald. Dito sa kanyang payag. Wala muna kaming tibaw ng mga bitag. Di muna kami magtitibaw kasi masama yung panahon dito sa bundok. Ano? Mahamog. Kumbaga dito sa Waray, dampog. Madampog.
Burong.
Ah, maburong. <laughs> Maburong dito.
<laughs> Burong.
Hmm. Mahamog. Kaya di kami makakaakyat dun sa bundok, dun sa taas. Pakita ko pala yung manok labuyo na nahuli ni pare. Ano pre?
Hmm?
Ito pala yung manok labuyo na nahuli ni pare.
Oo.
Ayan o.
Ano na siya? Ano to? May halo na na.
May halo na siya, may breed na siya ng labuyo. Ngayon nahuli niya. Si pare gumagawa ng anong kanyang sahig dito sa taas ng kanyang kubo. Nan, nahulos yung kakao mo pre.
Ha?
Nahulos yung kakao mo.
Hi.
Yung ano, binibilad mo.
Oo.
Ito lang yung nagpapainit sa amin. Siga ng ano. Siga muna kayo pampainit. Kasi oh, ulan ng ulan dito. Sama ng panahon ngayon dito sa amin. <laughs> Ito nga pala bantay ni pare. Oh. Ala. Si ano, Gimoy. <laughs> Chuy! Chuy!
Chicho, mag-hi ka, mag-hi.
Chuchu, hi! Ni, hi! Kaway! Ah! <laughs> Kaway. Kaway? Pare.
Sabi ako,
Nagraraisang siya ng ano niya, salog.
tig-ah.
Matigas na nababaluktot yung raisang. Matigas. Nababaluktot yung raisang.
Bagi.
Ayun o. Masyado nang mahamog sa bukid. Kumain na pala si pare. Ayun yung ulam, gulay. Ta. Tayo dyan. Tinali lang muna ni pare kasi baka makakain ng mga palaka. Yung nakakalason na palaka. Kaya tinatali lang muna. Yun guys, ah, bababa na tayo ng ano, bayan. Si pare, iwan niya sa payag niya. Mamayang hapon pa siya. Iwan niya sa kubo niya. Maggagawa-gawa siya. Kumbaga mag-aayos pa ng mga sahig. Di pa kasi tapos yung kubo niya. Yan. Tapos ako, mag-harvest muna ng gulay. Tapos bababa ng bayan. Para umuwi. Hindi rin kasi ngayon makatrabaho dito sa bukid. May low pressure ngayon dito sa amin. Kaya di natin magawa yung mga activity natin dito sa bundok. Hindi rin kami makapagpandaw ngayon ng mga bitag. Hmm, gawa ng maulan. Lalamigin kami dun sa taas. Yung daan. Dito rin nakalagay yung isang bitag namin na pambaboy ramo. Diyan sa taas. Wala pa naman. Dito na yung, dito na po yung aking farm. Tingnan natin kung may ma-harvest ng mga gulay. Eh, medyo madilim nga lang. Madilim. May mga tanim akong kalabasa.
Namunga na rin. Yun nga yung pinagdadasal ko na sana mabuo. Ayan o, mamuo na. At nang makaparanas naman tayo makaharvest ng kalabasa. Yung okra, mamumunga na to. Kasi may mga bulaklak na. Tapos may bunga na nga oh. Ang dami ng okra dun. Yan, puro may mga okra dyan. Intercropping lang sa kalabasa. Dito tayo sa sigarilyas. Yung bunga na ang sigarilyas. Ito kami. Ito. Pa-harvest tayo ng sigarilyas. Panggulay sa bahay. Libre talaga pag may, may ano, pag masipag ka magtanim. Tsaka may maaani ka. Di ba? Pag masipag ka magtanim, may makukuha ka. Sa baba. Madamo na nga eh. Hindi pa natatanggal na ng damo. Gawa ng ulan ng ulan. Buhay din, buhay pa rin. Pag magda, magtulos ka, hindi na mamatay. Buhay pa rin. Hmm. Hmm. Meron pa ba? Kunin ko na to. Ito pa oh. Hindi na to. Ito libre. Nilapag ko muna doon yung sigarilyas. Dito na muna tayo sa sitaw. May mga bunga din yung sitaw. Diba? Ito yung magandang ginagamitan dapat na talaga ng gunting.
Libreng gulay na to mga kaibigan, oh. Isang linya pa lang to. Sa likod pa. Yun, oh. Isang linya pa lang yan. Abay, tingnan nyo naman magkabilaan. Oh, lalo na to. Diba? Astig. Astig. Diba? Hmm, lalo na to. Oh, ha? Silong ulit. Wala tayong magawa. Talagang maulan dito. Oh. Maulan. Mababasa tayo pag di tayo sumilong. Ito yung na-harvest ko doon. Naiwan ko pa yung sigarilyas. Tsaka di ko pa na-harvest yung talong. Di pa ako nakaka-harvest ng iba. Sigarilyas pa lang tsaka sitaw. Yung sa sitaw, di ko pa naubos lahat. Pangalawang ano pa lang yan, linyada. Yan pa lang yung mga na-harvest ko. Ito pa lang. Pagkatapos ito, uwi. Uwi na kagad. Wala talaga yung panahon. Sama talaga panahon dito. Ayun guys, uh, ito yung na-harvest ko. Sitaw, may patola, may talong, tapos may sigarilyas. May mga sili pa sa ilalim nito, no? Siling labuyo. Dahil di tayo nakatibaw, may bawi rin tayo. May nakachamba rin tayo ng gulay kahit di tayo nakapandaw ngayon. So yun lamang po, no?